Then you're all on your own, okay?
Oh, Pa.
It's okay?
Time to hanas-hanas.
Yeah.
Oh. Ito,
Huwag mo nang isali si Jan muna.
Hindi, hindi. Ito, gusto niya pusuan ko na daw yung first post niya, hinayupak ha. Ito naman si pangalawa. Napaka-demanding ng mga to eh. Alam mo yung parang silang, ito si Mayora, maghahanas na din daw siya na wag nang mag-ampake kasi pupunta na daw sa kabilang room niya. Ayaw niya kaming makasama. Ito na gusto mag-massage.
Daming, daming ano.
Kaso ayaw manglibre, <laughs> ayaw magbayad, ang hinayupak.
Isa gusto mag-barbecue na.
Ito gusto na din mag-isaw.
Ay, wala akong pake. Kahit birthday mo.
Happy birthday to
Ako pakialam sa inyo. Your problem, not mine. Right, John? Ara is waiting you. We just like, you're not together.
Sabi pa lang
Hoy, lagyan mo nga dyan ng harang yung curtain dyan sa gitna.
Ipikit pala tayo, ipikit.
Hindi nga. Ignore them like they didn't exist. Oh, ayan. Ang sarap ng mga buhay. Napagod, nawala, mga nawala.
Siyempre, ganun talaga pag turista nawawala. Hindi ka totoong turista pag di ka nawala.
Hi!
Ang sarap ng buhay.
Ate Ara daw.
Oh,
Hello. Hello, guys.
Yung hinayupak.
Welcome to my YouTube channel.
Oh, YouTube daw.
And subscribe and Like and share.
Like and share.
Hoy, Mayora, nagpapay-subscribe. Ano ba yung subscribe na? Ano ba yung YouTube mo? Ay, nayupak ka na lang. Subscribe niya daw yung YouTube niya. Hindi niya alam anong pangalan ng YouTube. Oh. O, doon.
Ako. Tago ko muna ang aking cleavage. Pinagpiestahan.
Oh, ngayon, nandito ka nagre-relax, ha?
Boobs pa more kasi.
<laughs> Lumuluha talaga kasi open ngayon sa harap nga.
Alam niya Uy, sumusunod. Nauna siya sa akin, ako kasunod niya. Nakatingin lahat sa kanya, oh.
Eh, kasi nga pag ganyan,
Pagdating sa akin, pagdating sa kanya, wala na. Wala na, nakaganon.
Hindi, ganito, ganito. Pagdaan ni Ate Ara, nakaganon sila kay Ate. Pagkasunod ni Ate Juby,
Oh, talking about boobs na.
Sabi ko lang, kinain lahat yata ng Diyos.
Sinalo lahat ng kabila. Walang naiwan si
Ang naiwan, pasas na lang.
Gusto ko yun.
Okay na.
Oh.
Paupuin mo na siya.
Doon naman siya, oh.
Love, it's okay now.
It's okay, you can go no more. I didn't take only these people here go. Magkwento kayo. Then you go there now.
Yeah.
Because I go that way.
Just the five of us.
Just the five of us.
Oo, dyan, dyan, dyan.
Ah, kwentuhan kayo.
Ah, go.
Wala kang space.
Never mind. Oo. Ito yung mga naghaharas na nawawala.
Hello, guys!
Demanding pa yung mga hinayupak ng ano, ng
Sabi From England.
Oy, shout out! Nandito kami sa Portugal. Tomorrow, we're going to Spain.
We are in Portugal. Las Vegas.
Ay, Las Vegas!
Going to Las Vegas.
Tomorrow, Las Vegas.
No, tomorrow.
Tonight.
Tonight.
Night time, yeah.
Ano ba parang yung mga Pilipino kanina?
Watch out. Ha?
Parang
Ano na naman ang hinahanap mo?
sabi ni Chico, akalain mo nagkasya kayo sa frame.
Ay, grabe naman.
Hoy! Ang bastos mo naman, kuya.
Kaya ako kuya.
Oh, sinisipsip ko talaga. Oh.
Kaya nga, nagkasya kasi dito ah.
Dahil kasi sa hindi akasya. Hindi, kasya tayo.
Ako pinakagat ko.
Uy, ang cute ng baby.
Mabuti naman nagkakala.
Oh, ngayon ang dami mo ng ano, dami mo ng commenters. Sumbong kayo. Comment. Ano comment mo?
Asawa ni Lia.
Ang gaganda nyo naman po.
Tinatawag niya kung ano nag-ano.
Uy, ang gaganda. Thank you!
Oh, sumagot kayo dyan.
Naniwala kayo, naniwala kayo.
Oo naman, kahit haggard.
Eh, syempre, kasi nandun eh.
Of course.
Kahit haggard kami sa kakalakad mula Las Vegas hanggang Portugal.
Galing kami ng Arizona.
Ang init.
我叫李小龙，
Ngayon ako init.
Bakit?
西安这个
Eh,
Wala.
老李家的汤，它在我没出生 的 时 候就有了，也有
kasi gano'n. Akala ko hindi na mainit.
Ilo.
30多年了。
Kumukulo ang bonggang-bongga ate.
Pinakulo ko ng pababa.
加的是羊油、蒜苗一些配菜。
Hoy, gusto niya magsulot ng dila para hindi na sa magmartes.
Nasunog na.
Nasunog ang dila.
Mamaya, kakain daw ka.
Ayan, masarap. Ay, laksa doon ano.
Oo, bumili na.
Hindi may Pilipino food yata dyan.
Mamaya, mag-iisa. Magpatong sa
May isaw baboy doon.
Uy, ang sarap.
Isaw baboy.
May isaw, tapos may
Doon Yung dadaanan natin kanina.
Oo.
banana Q. May banana Q ba yun?
Oo.
Barbecue. Turon!
Turon.
Turon ba yun? Ah, akala ko banana Q.
Mamaya, mag-iisa na kami ng Pinoy food doon.
不 要头，不 要分
Akala ko, ayos ang
Kasi, wala
羊。
birthday treat niya sa atin.
kaming tatakbo. Sana all may sahod dito.
Sa ano,
Totoo.
Why?
listening.
这位是我妈，我妈平时早上在这儿
Ano Anong sabi? May
Babae.
给我 们做 下在这做做出来，有 羊头、羊舌、羊
bayad yun na. Wala nang libre ngayon. Hoy, wala daw bayad. Bayaran mo Ate Teng siya. Yung pag-thank you natin kasi bayad, wala daw bayad. May bayad daw yun.
Hoy, dito.
眼、羊肝、羊肺、羊羊。
Kaya na namin ito yung financial manager.
你要来的早，东西 就 没有全；你要来 的晚的话，它慢 慢的东西 就不是很全，尤 其是羊眼。
Ay, ako lang ito yun. Ay, ito pala. Ito yun. Ito pala si manager. Ito yung sexy dito. Wow, flawless. Magbabenta siya.
We!
Ito mamaya. Ibibenta namin sa Las Vegas. Para may account siya. Diba?
Saan yung binenta mo?
20 条左右。哎呀，这时间长了，中国 有 10 多年了。
Saan? Sino bibili niya?
多少年来这味道到你左边，这样也味道也好，汤也好，肉也好。汤，我汤。
Mamaya sila
Oy, pa-shout out puno daw.
就是在这些羊
Pa-shout puno.
Puno.
Ano?
最起码我给你算算，
Pa-shout puno. Ano ba pa-shout puno?
Puro yung bahala.
Ah, ano? Akala ko shout out.
这个羊弄出来
Shot coffee lang muna kasi di pa kami nakabili.
Shout puno lang. Kape lang muna.
Kasi nag-check-in muna kami kasi napagod, nagkanda wala-wala kami.
Oy, huwag mo nang inumin yan, Ate Ten. Mainit pa yan. Ay, pailagay mo yan. Okay. Ay, para ang sarap.
羊能吃这个羊还有什么讲究没有？
Ayun.
Dito sa Macau yan?
Marami din yan sa Hong Kong.
Wala akong
把有的是喜欢把馍泡在碗里。
Oh, dito, tignan mo yan mamaya.
Masarap, ay, ano yan?
Ang
Di ba? Street food siya.
Hindi na kayo, wala na yung battery. Magla-live ko.
Saan? Wala ka ng battery.
有的喜欢把馍拿出来就着，喝一口汤。
Hoy, talk to you soon pag nandun na ako sa Las Vegas kasi andun si Apam sa Las Vegas waiting me.
Bye-bye! See you!
See you later!